Chopay kay ma.
900，两个。
Okay la, lampan. Ito yan ka.
To yan ka.
OK OK。
Tusa.
Chopay 900.
Magkano nga to kanina?
900，
Chopay Cho 990.
Ang baba naman ang tawad mo.
900。
Sige na, sige na. <laughs> Okay na yun, okay na yun.
What's up mga kanoypi? Kumusta kayo? Ako ayos lang din at araw pala ng linggo ngayon. Bali wala tayong pasok at may naantay na naman ako na susundo sa akin. Bali gagala na naman kami. Di ko alam kung saan kami pupunta <laughs> mga kanoypi. So antayin lang natin siya. Bali papunta na dito eh. Nung oras na, alas 4 na ng hapon. Bali bukas, pasok na naman mga kanoypi. So maganda yung araw ngayon, araw ng linggo. Mainit mga kanoypi, yan. Yung panahon ngayon. Bali yan yung dalawa eh. Saan kayo pupunta?
Ah, ganyan, sa Water Lily.
Wow, <laughs> gagala yung mga yan eh. Kung wala lang akong pupuntahan, bali apat sana kami pupunta eh. Bali tatlo silang gagala ngayon mga kanoypi, magbabike-bike sila. Ayan na mga kanoypi, ready na sila eh. Alis na sila. Ba't nakataas naman yung helmet mo, Nald? Ayun. Doon pa yung isa eh. Yan, tatlo sila. Bali naka-helmet na sila mga kanoypi para safety. Ayun. Yan si Commander.
Kumandar to.
<laughs> Ayun mga kanoypi. Bali dumating na naman yung magsusundo sa atin. Ayan, nandyan na siya mga kanoypi.
<laughs> Hello mga kanoypi.
Hello mga kanoypi.
Magandang araw sa inyo kasi maganda talaga yung araw ngayon eh. Oh. <laughs> So, ayun, magsasama na naman kami ni Kanoypi.
Oh.
<laughs> So, baka nami-miss niyo ako. <laughs> So, ayun, punta daw kami sa Chongli. Paggala-gala, kakain.
Alas 4 yung usapan pero anong oras na? 4:20 na mga kanoypi oh. Para makita nyo ba? Ayan, 4:20 na. So, nalit na.
Sorry naman.
<laughs> Nakatulog daw eh.
Nakatulog, masarap ng tulog ko eh. So, ano,
Ayan si Snow White mga kanoypi oh.
walang ligo.
Grabe.
Kagabiyahe lang yan kanina.
Oh. Tara na mga kanoypi.
Woo! Tara na.
Dinedrive na naman natin si Snow White, yan oh. Yan. Ang ganda talaga pag naka-e-bike, no?
Puting-puti ni Noypi mga kayo. Mga kanoypi, oh. Mahirap hawakan. Baka magkamali. Hugaw, damoy pa naman ang kamay ko.
Saan tayo pupunta yaw?
Doon tayo, bibili tayo ng lens mga kayo, mga kanoypi. Para sa cellphone natin at saka dahil natanggap ko yung tax natin, papakainin natin si Kanoypi.
Wow! <laughs> Ang saya naman! Buti pa sila may tax.
Dumating na kasi yung tax namin, so happy, happy tayo dahil may pangbayad na sa utang.
Kahit sa akin mga kanoypi, pag dumating yung tax ko, pambayad din lang ng utang yon. At least mababawasan yung utang, di ba bro?
Oo ah. Kahit papano makapagbayad.
Oo. Para makautang ulit sa susunod. Oh, kalahin mo na yun. E-bike lang, nakakarating ng Chongli. Bale, pupunta kami dito sa Nova. At bibili siyo ng lens para sa cellphone niya. So, may bakante ata dyan.
Ganun ko.
Oh. So, titingin na lang siyo ng parkingan namin mga kanoypi para makapasok na kami dyan sa loob. Ayun mga kanoypi, bali naipark ko na si Snow White dito. Ayun na. Diyan na lang niya yun, no?
Oo, yan ang.
Pwede na yan?
Pwede na yan.
Sa baba.
Kunwari lang nalalak pero wala. Hindi na malalak mga kanoypi.
Tara, let's go!
Bali sa susunod, kailangan mo na talagang bilan ng lakyan.
Oo, may pera naman ako pero wala. Parang order ko na lang sa online. Sa nice marketplace.
Pwede naman natin, pwede na tayong punta ng Guanyin pag ano ba?
Oo. Pwede.
Oh, may kakilala naman ako doon, saka pwede mo namang utangin yun eh. Oo, pwede doon sa Guanyin mga kanoypi.
Oo, di may pera naman kunti. May pera man tayo kunti.
Oo. O di pag wala, di pwede mong utangin.
Oo.
So dito na tayo papasok sa Nova. Ayan.
No, my master not get no color. Yeah, my master not get no color. Together we are go feel that sound.
Nasa third floor. So doon tayo pupunta. Namamalat yung boses ko.
<laughs> Inom tayo ng tubig.
O mamaya.
Wala akong soft drinks dito eh.
Meron sa taas. So bumili lang kami ng tubig mga kanoypi kasi namamalat yung boses ko. Bago tayo pumunta sa taas. Iba talaga yung boses ko. Ayun, oh. Kasi, oo.
Tara, inom tayo mga kanoypi. Malamig naman kasi eh.
Oo, malamig.
Ah, bakit malamig? Malamig tubig dito eh.
Tara, tara. So, nandito na tayo sa third floor mga kanoypi. Ayan na yung bilihan eh. Yan. Yan tayo bumili dati ng lens. <coughs> So, ayan. Yan yung mga mic. Yo. Anong gusto mo dyan?
Gusto ko yan.
Yun oh.
Ano yan? Anong mic yan?
Rode Wireless Go.
Wireless. Sus, mahal yan. Uy!
Yan yung maganda mga kanoypi. Wireless Go. Para kahit malayo, rinig pa rin eh.
Wireless yan eh. Hey! Isip-isip muna kung anong bibilhin.
Umapira ka na ngayon eh.
<laughs> Hindi.
Baka magpalit ka na nga ng GoPro 8, GoPro 9 eh. Nandiyan oh.
Sus, marisip ang mamahal yung mga <coughs>
Dito yung GoPro 9 eh.
Ang kapuit nila, magkano yun?
8 lang pala yan. Wala yung 9.
Wala yung 9.
So yan mga kanoypi, tinitignan na niya yung lens na bibilin niya. Pero parang mas maganda yung kwan eh. Mas malayo.
Oh, mas maganda yun. Ah, mas malayo sa akin o sa'yo?
Sa akin.
Oh, mas okay kasi ito, mas mahal to sa'yo eh.
Oo.
<laughs> 2, 300 lang. So, okay lang din. At least mayroon na tayo.
Oh, ito yung sinasabi na 300 plus.
Gold.
350 mga kanoypi. Bali yung sa akin, 500 ata yan yun, yung binili ko. Yan.
Yan.
Ito yung 350. Yan yung 500 plus. Yan oh, nakikita niyo yung camera oh.
<laughs> So, bibilihin na natin to.
Ikaw, magdesisyon ka na.
Wala nang paano-ano.
Ito yung sayo.
Ato, hindi.
Try mo.
<laughs> Eh, baka magkasala tayo eh.
Try mo ulit. Wala nang paglagyan ng pera niyo, kaya bili ng bili. Ikaw ba naman yung bagong tax ba? <laughs> So, kahit magkano yan, bibili niya. Sa atin, tingin-tingin lang tayo mga kanoypi. Ito yung maganda sa lighting pag magsha-shoutout ka. Ito yung maganda. So, yo, nakabili ka na yung ano?
Ito yung gamit ng lens natin mga ka-Noypi. So salamat pala kay Noypi na tumutulong sa atin at tayo ay makabili ng gamit. So ayos.
Ayos. Bale, ano yung binili mo dyan?
Yung binili ko is yung lens tapos yung ilaw. Kasi pag gabi na, kailangan makita yung mukha eh. Kung ano ka tayo kagwapo eh. <laughs> Tapos ano, memory card para sa GoPro natin na pag magpagpalit-palit tayo ba?
Oh, mas maganda na.
May reserva ba?
Oh, may reserba. So, ano na?
So,
Saan na tayo pupunta?
night market, kakain tayo.
Night market. Oh, tara, tara, tara.
Yeah! Yes, sir!
Bale, pababa na kami dito sa Nova, mga kanoypi. Dito sa Nova, third floor kami. So, sa mga may balak bumili ng mga accessories ng GoPro nyo o gusto nyo bumili ng GoPro, dito yan sa Nova, Chungli. Dito sa third floor. Yun yung pupuntahan nyo, mga kanoypi.
Yeah.
So tara, palabas na kami dito. Doon na tayo sa likod.
Saan tayo? So, tara. Tayo ay lalabas na mga kayo.
Ganda ng mga PC oh.
Tayo ay lalabas na, tayo ay nakabili ng gamit.
The best. Ayun pa mga airsoft mga kanoypi. Parang totoong baril oh.
Masaya ka na yo.
Oo, masaya na. Kaya nagkasalubong yung video natin.
<laughs> Nandito na tayo sa night market mga kanoypi. Ayun. Pinarada muna namin si Snow White dyan. Diyan ka muna. At dito pa lang marami nang nagtitinda ng steak mga kanoypi dito sa bungad. Ayan. Ayan.
Take no.
Oo. Steak.
Baka ba yan?
Ano sa tingin mo? Kalabaw? <laughs> Baka baboy. <laughs> Yan no. Sarap. So yan mga kanoypi, pasok na tayo dyan. Maraming pagkain dito eh.
Yan. Ano bro?
Dito tayo, una tayo dyan. So,
So, ikot-ikot muna tayo. <laughs>
ikot-ikot muna tayo mga kanoypi. Dito na tayo. Sa gitna, oo.
Diyan na sa gitna. So, tingin lang kayo ha. Forward, forward.
Ayan oh.
Diyan.
Ang mga sombrero. Yo, tingin muna tayo.
Sige, tingin lang naman eh.
Oo.
<laughs>
So yan mga kanoypi, yung mga sombrero dito. Bali, punta muna kami doon sa unahan. Baka may mas magaganda pa doon, oh.
Mas maganda pa. Dito pa din, mas kabila din.
O baka parehas lang din naman.
Oo.
Sila rin lang may-ari, magkatapat lang. <laughs>
Para walang maano ba?
O, dyan tayo sa gitna muna ba? O, dito. Dito pala, dito.
Saan uy?
Dito. Ayun, mga pagkain lang dito, mga kanoypi, ano, hipon. Sugpo.
Sus! Ah, sarap uy.
Batok-batok ko niyan.
Eh.
Nasaan na yan? Anong tawag dyan?
Itlog ng pugo mga kayo. Ah, kain po tayo.
Ayan, oh.
Yan.
Yan.
Masarap po yan sa kalusugan. Pampalakas.
Sakto yan sa mga anemic eh. Diba?
Ano yun?
Pampadagdag ng dugo ata yan eh. Hindi ba?
<laughs> Ay, blood ako eh.
Yun yung kwan sabi nila eh, yung pampadagdag ng dugo yan eh.
Oo nga, high blood ako eh.
Para sa anemic.
Yung marami, dami yung dugo ko.
Sa akin, ayos lang yan.
Okay.
Anemic kasi ako mga kanoypi.
Lagot tayo dyan.
Ayan oh. Tignan nyo, ang dami. Itlog ng pugo. Oh. Yan yung kwan dito sa Taiwan. Ganyan yung mga luto nila.
Mm.
Okay lang naman, dalawa lang ba? Testing lang ako, dalawa lang sa akin.
Oo.
<laughs> Baka sasakit yung batok natin eh.
Ayan. Papalit muna ako ng battery mga kanoypi, low bat na to.
<laughs>
Medyo mahaba ba yung vlog natin ngayon?
Sa atin, nilalaga lang yan eh.
Oo.
So at least dito may design.
Tinatanggal niya ata yung mga kwan.
Itim-itim ba? Nahiya siya sa amin. <laughs> Ba't ang dami yo?
Tatlo nga, 50 ata eh.
Ah, sa'yo na yan, dalawa yo.
What you like, you can put ketchup, sauce, pepper.
Ha? Teka, uso ah.
嗯，
May yung ingwan ah. <laughs>
<laughs>
拔起来，拔起来，Open mouth.
Ah. Sige, kitsap.
You want ketchup? This one.
Ah, okay, okay. Kitsap yo, lagyan natin yo.
Ikaw bahala.
Hindi, ikaw.
Oo, kahit ano.
Kahit ano, basta ikaw. Yan.
Tayo rin lang kakain eh.
Sa'yo dalawa, sa akin isa lang, oy.
Bakit?
Ay, tikim lang to sa akin, oy. Thank you.
Thank you.
Isa yung sa akin yo. Ilagay muna natin yung isa dito.
Tikman muna natin, oh. Tikman muna natin mga kanoypi. The best yun, the best.
Labis yan.
Oo.
Thank you.
Thank you.
Dishe. So, tikman mo yo.
Oh, sarap nito mga kayo, mga kanoypi. Mainit, mainit. Magit pa pala.
<laughs> Nainitan. Pan dito mga kanoypi ng jacket kasi winter naman na dito sa Taiwan. So bibili kami ni Yo Vlog. Magka-parehas na lang tayo.
Ito, pareho na yung maganda, maganda yung laman.
Mas maganda yung parehas na lang kami. Ito maganda eh. Yung puti. Yo.
Sige, sige. Pwede ito. Paano ito?
Yung maganda mga kanoypi.
Pang winter talaga to.
Oo.
Dami din ano, stock.
Chopay. Chopay.
Loko.
Chopay kay ma. Okay la lang pa. Ito yan ka.
To yan ka.
OK OK。
Tusa, tusa.
Chopay 900.
Magkano nga to kanina?
Chopay Cho. 990.
Ang baba naman ang tawad mo. Sige na, sige na. <laughs> Okay na yun, okay na yun.
So try natin to mga kanoypi.
Napabili na tayo dito.
<laughs> Ang ganda, ang bagay pala sa'yo, yo. Bagay pala sa kaniyo, Kanoypi.
Okay.
Bagay, oh. Oh, yan. Ayos na ayos.
Sakto lang ba?
Sakto nga sa'yo. Ganda eh.
Ayos, mga kanoypi, bagay ba?
Oh, bagay na bagay. Yan.
May kupa.
<laughs> Ganda, ano?
Ito, XL ma? Tayo, Titan ma?
没有没有，那最大的。
Mayo ma?
这 three
Ah, 3XL.
L。
Baliktaran pala.
Oh, baliktaran nga. Dalawa nga, baliktaran.
Baliktaran mga kanoypi.
Maganda yo kasi baliktaran. Pag nag-umay ka sa kabila, doon na kayo sa kabila.
Oh. Naumay. <laughs>
To iya nga, bidyaw ni. Ang ganda yo.
Suot muna natin lahat ba?
Oh, yos, oh.
Ayos ba yun?
Ganda. Ganda yo, maganda yo nga yo. Oo nga yo.
To?
Wala akong masabi yo. Maganda. May dragon pang tatak.
Sa likod?
Oo. Di, sa harap. <laughs> Nandito. Nandito yung dragon. Makita mo. Yan, oh.
Oh, may dragon nga.
<laughs> Yan.
So, ito na mga kanoypi yung kukunin natin.
Maganda, maganda talaga. Wala akong masabi.
Magkaparehas kami ni Yo Vlog yung kukunin namin para terno, di ba?
Terno kami la.
So, ito na mga kanoypi. Dala na ni Yo Vlog to. Ito yung binili namin na jacket. Tagisa kami. Kasi pa-winter naman na dito sa Taiwan eh.
Oo. Gamit na gamit.
Kaya sakto lang.
Tamang-tama lang yung bili namin ito.
Oo. Oh. Sarap. Ito na tayo sa loob mag-order.
Oo.
Name ma. Kaya. Yang way. Pasok tayo mga kanoypi. 7 kay ma. How? Bali ito yung orderin namin. Halagang 190.
Ngayon yo.
Pagsisilbihan kita ngayon yo.
Gumaganti ka rin, ano?
Ayan mga kayo. Mga Noypi, yan. Si Noypi na naman yung nagsisilbi sa atin. Kasi tayo na naman yung ano, tumaya. Yan. <laughs>
So yo, pagsisilbihan kita ngayon, di ba?
Sige, salamat, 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 salamat. Bait, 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 bait talaga ng kaibigan ko eh. Saan ka pa niyan? Pagsilbihan ka pa.
So, ayan mga kanoypi, habang inaantay natin yung order nating steak, higop muna tayo ng soup.
Libre lang to, no?
Oo, unlimited yan, unlimited. Oh, may tinapay pa pala.
Oo, okay na.
Oh, tara. Yan no, yung pagkain natin mga kanoypi. Wala pa yung steak.
Wow, the best.
Thank you, yo.
Anong thank you? Ikaw na naman sa susunod. <laughs> Sa ano man sa text, no? Tax.
Oo. So, palitan lang yan mga kanoypi. So, sahod na lang.
Ah, sige, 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 sige.
Yan na yung steak namin mga kanoypi, oh.
Yan, sarap eh. Laki pa.
Laki nga no.
Sarap eh.
Halagang 190 lang to no.
<laughs> Oh, halagang 190 lang mga kanoypi. Yan. Umusok-usok pa.
Oo, the best to mga kanoypi. So, makakakain na naman tayo ng masarap na steak mga kanoypi.
The best to yo.
So mga kanoypi, oh. Sarap talaga ng steak. So ayun mga kanoypi, tapos na kaming kumain ng steak ni Yo Vlog. Ang sarap ng steak, kaso hindi ko naubos yung sa akin. Naparami kasi ako ng kuwan na yun, yung soup. Grabe, ang sarap kasi ng soup. Ayan si Yo.
Yo, so wala pa, hindi na ubos kasi kaya sa akin, ubos na ubos. Masarap kasi mga kayo, mga kanoypi. So, uulitin na naman. So, medyo ano na, gipit na sa oras. Ano na lang sa mga hindi pa nagsa-subscribe sa akin, paki-subscribe na lang po. Mga kayo, yo, yo, mga kanoypi. Salamat sa support, solid support na binigay nyo sa amin ni Kanoypi. So, let's go, let's go, go!
Ayun, uwi na kami kasi anong oras na mga kanoypi at gawal na sa oras si Yo Vlog. Bali sa susunod na lang ulit na paggala namin na kasama siya. At yun nga pala, nakabili rin kami ng jacket. Nakita nyo naman kanina. Bali magkaparehas kami ng jacket. At kita-kita na lang tayo sa bahay mga kanoypi, sa dorm. Doon na lang tayo magsha-shoutout sa inyong lahat.
Peace out! So bago natin tapusin tong vlog na to mga Kanoypi, shoutout muna tayo sa mga subscribers natin at mga vlogger na nagpapa-shoutout. So umpisa na natin. Advance happy happy birthday nga pala kay Ate Linda Valdez Vizcaino ngayong November 24. Happy happy birthday sa'yo ate from Canada. And shoutout na rin mga Kanoypi kay Ate Maria Maningding at kay Kuya Romualdo Maningding from Hayward, California. Shoutout ko na rin mga Kanoypi si Sir Joseph Marsan at kay Ate Rosemary Marsan na taga Nueva Ecija. Shoutout na rin tayo mga Kanoypi kay Ate Lucy May Castillo. Shoutout na rin kay Ate Karen Villanueva. Shoutout na rin kay John Lester Gutierrez from Payatas. Shoutout na rin kay Roadstar from Alcobar, KSA. Shoutout na rin tayo sa mga vlogger na nagpapa-shoutout mga Kanoypi. Shoutout kay Perdi Martin at ito yung channel niya. Paki-subscribe na rin lang mga Kanoypi. Shoutout na rin tayo kay Marlon Asuncion TV from Binalonan, Pangasinan. Shoutout na rin sa Dagalsems. Shoutout na rin sa Dubai Angels. Shoutout na rin mga Kanoypi kay Kenneth Idolorberio, #TrackerVlog. Shoutout na rin kay RDTV. So yan lang mga Kanoypi yung mga subscribers natin at mga vlogger na nagpapa-shoutout. Sa mga gustong magpa-shoutout, comment down below para sa next vlog. Doon ko na lang kayo shoutout lahat at maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi sa lahat ng video vlog ko dito sa bansang Taiwan. Thank you so much mga Kanoypi at kita-kita na lang tayo next vlog. Peace out!